Recording. Yan po, habang tinatahak po ni Ate Maan ang very treacherous terrain.
Karating lang ang Pilipinas.
Ah, makakarating lang ng Pilipinas. Dito po kami ngayon sa Rocky Mountains of Dubai. Ayan. Dubai.
Hindi na mas mo scorpion dyan. Huwag tayo dyan.
<laughs>
At baka tayo makain.
Okay, diretso. Kami sumisigaw na po. Nakita na raw po nila ang hinahanap naming treasures ni Yamashita. Parating na po kami. Lapit na.